Baka nag-over, ano? Baka may malapit-malapit pang dagat dito? Wala. Baka tsunami yan to.
Hindi ko inakala na mangyayari yon. Isang araw gumala kami bago magka-hailstone.
Ha?
Day off kaya nagpa-unwind muna kami sa labas pampatanggal ng pagod. Pinunta namin ang isa sa mga tambayan ng mga lokal na Saudi. Bilyaran at table tennis ang meron dito. Yun nga lang, wala akong talent sa mga ball games. May libreng chai din dito para sa nanlalamig na puso. Charot. Nagmasid-masid din ako sa loob. Meron din palang PlayStation at V R games dito. At dito nagumpisa ang hailstone. Grabe ang lalaki ng mga butil. Sigurado pag tinamaan ka nito makakalimutan mong mahal ka niya. Sheesh!
Ang dilim nga kanina, kita mo sa daanan natin kanina?
Umuwi na kami bago pa lumakas.
Lalaki ng butil ng yelo.
Di na nakakatuwa. Medyo malaki na kasi ang mga yelong nahuhulog. First time ko makakita at makaranas ng ganito. Sinabayan pa ng malakas na ulan.
Madulas. Delikado to.
Ha? Baka nag-over, ano? Baka may
Yang nakikita nyo mga puti is baha ng mga yelo.
malapit-malapit pang dagat dito? Wala. Baka tsunami yan to.
Sabi nga ng kapitbahay namin sa building ay delikado daw kapag nagpatuloy pa. Masasaktan ka lang. At kinabukasan, yung sasakyan ni Chef na ginagamit namin is basag at biyak-biyak ang mga salamin nito.
Parang laban ni Frieza tsaka ni Goku eh.
At karamihan sa mga sasakyan dito ay basag-basag at yupi-yupi din yung mga cover at mga salamin na mga nadadaanan namin. Pero kahit ganun, tuloy pa rin sa trabaho. Laban lang kahit hindi natin alam kung kailan ang finals. Parang buhay lang. Weather-weather lang yan. Binagyo ka man ngayon, hayaan mo lang. Lilipas din yan. Tulad nga ng puno, gaano man kalakas ang bagyo, mananatili pa rin silang nakatayo.